Oh, Sergio, oh. Pagawa ng sapatos.
Hello. Balikan ko kuya kahit pa ano, pa ano. Kaya pa kaya yan?
Oh.
Balikan ko mamaya lang, no?
Ito lang.
Oo.
Okay, bye-bye. Ang boksingero na ano. Si Hergie Bacyadan. Uh, nagpagawa ng sapatos yung boksingero. Ako sa kickboxing. Dati. Oh, Sergio, oh. Pagawa ng sapatos.
Hello. Balikan ko kuya kahit pa ano, pa ano. Kaya pa kaya yan?
Oh.
Balikan ko mamaya lang, no?
Ito lang.
Oo.
Okay, bye-bye. Ang boksingero na ano. Si Hergie Bacyadan. Uh, nagpagawa ng sapatos yung boksingero. Ako sa kickboxing. Dati.